Kapag nakita mo ito sa iyong panaginip, nagsisimbolo lamang ito na uulanin ka ng limpak-limpak na blessing at mga opportunity paparating sa iyong buhay.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video.
Narito ang iilang mga simbolo na malapit na ang iyong pagyaman o magiging instant millionaire ka na. O kung hindi, malapit mo nang makamtan ang iyong mga minimithi sa buhay. Una, ang makita mo sa panaginip ang numero otso o ang number eight. Kapag madalas kang makakita sa panaginip ng numero otso or number eight, ito ay nangangahulugan lamang na sunod-sunod ang perang paparating sa iyo nang hindi mo inaasahan at walang tigil pag-ulan ng swerte sa iyong pamilya at sa iyong buhay. Talaga ngang ang numero otso ay nangangahulugan ng napakaswerteng numero dahil ito ay tinatawag infinity o walang hanggang katapusan. Ito ay pabalik-balik o paulit-ulit na blessing na darating sa iyong buhay. Pangalawa, ang managinip ka ng dumi. Kapag madalas ka nang makakita ng dumi sa iyong panaginip, ito ay tanda lamang na papalapit na ang iyong pagyaman sa mundo, maaaring sa mga susunod na panahon. Magugulat ka na lamang at may mga taong tutulong sa iyo at may mga opportunity lalapit sa iyo. Ang pangatlo, ang managinip ka ng ginto. Nakakita ka na ba ng ginto sa iyong panaginip? At lalong-lalo na suot-suot mo ito o hawak-hawak mo. Kapag nanaginip ka ng ginto na hawak mo ito, ito ay nangangahulugan na makakamtan mo na ang iyong minimithing pera at napakaraming blessing na paparating sa iyong buhay. Lalong-lalo na kapag nakakita ka ng palayok at punong-puno ito ng ginto sa loob. Tanda lamang ito ng abundance o walang humpay na blessing.
Ang pang-apat naman na panaginip, ito ay tungkol sa isang agila. Kapag nakakita ka ng agila sa panaginip, ito ay tanda lamang na liliparin mo ang blessing o lilipad ka o titingalain ka ng mga taong nakapaligid sa iyo. Ang agila sa panaginip ay tinagurian namang napakaswerte. Kasing tulad din ito ng dumi, ng ginto, at iba't ibang kahulugan ng pagyaman sa panaginip. At ang panglima, kapag nanaginip ka ng karne. Kapag nakita mo ang sarili mo ay kumakain ka ng karne at napakasarap ng ulam ng karne, ito ay tanda lamang na makakamtan mo ang perang iyong minimithi. May mga paparating na opportunity sa iyo katulad ng negosyo, uunlad ang iyong negosyo at uulanin ka ng napakaraming pera at halos hindi mo ito mabilang-bilang. Talaga naman ang panaginip na ito ay napakaswerte. Ang sunod naman na panaginip na napakaswerte at tanda ng pagyaman ay makita mo ang sarili mo na lumilipad at halos maabot mo na ang ulap. Kapag nakita mo ang sarili mo na lumilipad, ito ay tanda lamang na makakamtan mo ang iyong mga minimithing pangarap tulad na lamang ng trabaho, karir sa trabaho, negosyo, at swerte din ito sa larangan ng pag-ibig. Ikaw ay hindi mabibigo sa iyong mga tinatahak na journey. Napakaswerte ng panaginip na lumilipad dahil na lamang sa aking mga nakalap at na-research sa mga taong naka-experience ng ganitong panaginip, ang lumilipad sa panaginip ay talagang totoo na paparating na ang yaman. At ang panaginip naman ng pulot o ng honeybee. Madalas ka na bang makakita ng honeybee sa iyong panaginip? Ito ay tanda na ikaw ay sisikat at magiging famous. Maaaring hindi mo ito inaasahan sa mga pagkakataon, subalit ibibigay ito sa iyo ng panahon. Ang makita mong ang pulot ng honeybee ay nagsisimbolo lamang na magaan ang daloy ng pera sa iyong buhay at sa inyong pamilya. Maaaring maganda rin ang inyong kalusugan at malayo kayo sa mga sakit.
Ang makita mo rin ang kagubatan na punong-puno ng green o luntian na dahon. Kapag nakita mo ang paligid mo ay nasa kagubatan ka at punong-puno ito ng kakahuyan at halos green ang iyong kapaligiran, punong-puno ng mga damo. Ito ay simbolo ng kasaganahan. Kasaganahan na paparating sa iyong buhay. Maaaring hindi ka mawawalan ng pera, pagkain, kayamanan, opportunity, at ito rin ay napakaswerteng panaginip tungkol sa pag-ibig. Walang kabiguan, walang kabiguan kang mararamdaman sa tatahakin mong mga taon. Ito ay napakaswerteng panaginip tungkol sa pagyaman, ang damo sa panaginip. At ang sunod naman, ang makapanaginip ka ng pera. Kapag sunod-sunod ang panaginip mo ng papel na pera, ito ay nangangahulugan lamang na may paparating na kayamanan sa iyong buhay. Maaaring darating na ang pinapangarap mong negosyo, ito ay paparating na sa lalong madaling panahon. Kung ikaw naman ay nanaginip na ikaw ay nagnanakaw ng pera, ito ay isa ring simbolo ng pagyaman. Maaaring makakamtan mo ang mga bagay na iyong minimithi. Tandaan lamang, ito ay mga simbolo lamang. Ang sunod naman na panaginip tungkol sa pagyaman ay ang makapanaginip ka ng singsing na ginto, lalo na kung suot-suot mo ito. Talaga namang pinaniniwalaan ang singsing na ginto sa panaginip ay nagbabadya na ikaw ay malapit nang yumaman, dahil na lamang makakamtan mo ang iyong mga pinapangarap. Hanggang dito na lamang ang aking video tungkol sa pagyaman sa panaginip. Kung may mga nais kang katanungan, i-comment mo lamang ito sa baba sa comment section at agad ko itong sasagutan. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at suporta sa aking munting channel. Kung bago ka rin lang sa aking channel, i-click mo ang subscribe button at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang ma-update sa mga susunod ko pang video tungkol sa mga simbolo ng panaginip. Hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat at pagpalain kayo ng Poong Maykapal.